Hello guys! Karating-dating ko lang galing sa pag ano ko, remit ko sa Avon at P C Personal Collection. Yan. Kahit pa paano pag, uh, may nagbayad sa akin, kahit na ako na lang ang sa pamasahe, basta mabayaran ko kasi ayokong mapasdyo. Kaya nag-aabono din ako kahit wala akong income. Kahit barya-barya lang, yung galing lang sa bahay, sa bayad sa bahay, na pag-iikot-ikot ko lang. Tapos sa ano, sa P C Personal Collection, yung kahit isang daan na lang, ano, binabayaran ko talaga. Kasi ayaw ko mapasdyo kasi, ah, may chance na maano uli ako, makapag-recruit at maging manager muli ako, sabi ng aking upline. Natutuwa ako sa kanya kasi tuwing punta ko, basta nandun lang siya, may inaabot siya sa akin. Ito na naman guys. Pagkatapos nung parang ano, container na maliit na nilalagyan ko ng display ng sabon, ito na naman. Tapos nag-ano lang siya, nagdadahilan. Sabi, ay hindi kita nabigyan nung nakaraan. Yan. Sabi ko, thank you ma'am. Sana mas ano, mas umangat ka muli. Kasi yung recruit niya, napakarami niya. Ang laki na ng M B D niya. Pinakita niya sa akin, nasa forty K plus. Tapos mga half a million na yung halos na ano niya, yung kinokolekt niya pagka nag-ano siya. So nakikita niya naman na sa listahan niya na sinisikap ko naman na hindi ako mapasdue. Pag nagpo-purchase-purchase ako guys, five hundred plus lang ang pinaka ano ko talaga. Hindi ako nag-ano, basta wala lang order. So kahit pa paano, naka-accumulate din ako ng mga gamit. Bibilhin ko pa ba ito? So takip ko na lang ito ng mga pinggan ko dito. Dito sa aking kwarto. Yan. Kasi meron na ako sa lababo ko doon na kulay brown na pinapagamit ko sa borders ko. Hindi ba guys, ang sarap. Mahilig din naman talaga ako sa mga gamit din sa kusina. O, pag tumanda ako, maraming makukuha sa bahay ko. Papunta sa apo ko, sa anak kong pangalawa. Kasi yung anak kong panganay, eh, alam ko naman na ano, meron naman siya. <clears throat> Okay. Guys, yun lang ang aking araw ngayon. Ang ganda ng araw ko ngayon. Kasi marunong naman ako makisama. Meron nag-order sa akin ng dalawang set ng pinggan. Pero parang ano, parang may prerequisite ba na kailangan bumili ka muna ng something any from brochure price. So yun, hindi na sila. Sabi ko, Ah, need yung kunin ito kasi hindi kayo makakabili ng mura na to kasi seven ninety-nine ito dati, naging three ninety-nine na, nine na lang na pinggan. Hindi ko na ma-show off kasi nasa kanila na. Wala na akong discount dito kako. Yung ibabayad nyo, wala akong makukuha dyan. Ibabayad ko rin lahat yan dito na lang sa kinuha ko na scent na perfume, cologne. So pumayag sila. Dalawang set, set ng pinggan. Yun, pakikisama na lang ba kahit sa pamasahe ko na lang or sa pag ano ko. Yun lang guys. Kaya sa ibang paraan naman, bumabalik sa akin. Kaya thank you talaga. Blessed naman yung aking araw na to. Alam nyo guys, pagka-grateful ka pala sa araw-araw, na-appreciate mo talaga yung mga dumadating ano, kahit na yung ano lang, nakakakain ka, tapos mga activities ko, nagagawa ko rin. Linis ng bahay, kaya need kong mag-ano ng bakuran, magdamo-damo dyan, maglaba, mag-igib, maglinis ng banyo, maggrocery, mag, magjo-journal, yung mga ganon. Tapos may time din ako na nagkumakanta ako sa apps ko, yan. At saka nagsi-cellphone din. Yun guys, bukas busy na naman ako. I hope na makasimba ako. Then makasama ako sa barangay ano namin, simba na nag-i-evangelize kami, nag, nag-i-introduce kami ng devotion ng Divine Mercy. Okay, yun lang ang aking araw for today. Thank you pala sa aking mga